Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Nandito tayo ngayon sa master, sa room ni Bossing. Yan, nagliliha na si Sangkay. Ayan oh. Dalawang Sangkay nandito sa ano, sa master bedroom. Ito yung may nagpanday sa loob. Yan. Dahil may mga pinagpakuan, obligadong pinturahan. Yan, kagaya nun, no? Ayan, pasilip. Kailangan may tabon. May tabon ang mga nakalagay na gamit. Ay, nag-uula na ng puti, ng pulbo. Ng pulbos. Yan, kailangan may tabon para panigurado. Pag may pumatak man na pintura, hindi direkta. Ayan o, magiging pugi na siya guys pag natapos na. Ayan o. Yan guys, malapit na mabuo. Malapit na mabuo. Pago. Yan guys, ito ang ano, asahan pag nagpipintura yung pinaglihaan. Yan o. Yung pinaglihaan, yung alikabok. Yan. Sabagay, isang araw lang naman. Ito yung switch guys na ano, pwede i-on sa baba, pwede i-on sa taas ito. Halimbawa, mayroon nakapasok na magnanakaw, i-on, pwede i-on dito. Yan o. Ilaw ang pader, basta yun nasa baba. Ilaw yung mga kisame. Yan. Kaya mahahabol talaga, makikita yung mga pumapasok. Yan, ito yung emergency switch na 3-way. Yan. Pwede patayin sa baba, pwede i-on, pwede patayin dito, pwede i-on. Yan. Ito yung kagaya sa mga ginagamit sa hagdan. Yan. Ayan na guys, malapit na mabuo ni Sangkay. Yan ah. Shout out sa mga kamag-anak ni Bay sa Tacloban. Ayan, mga Taclobanon, mga taga Samar, Leyteños. Yan, shout out sa inyong lahat. Ay, yan na guys, kunting-kunti na lang. Pero hanggang dito na lang yung aking ano, baka makita ni boss. Thank you for watching guys. Bye bye. Pasilip lang.